Kim Chiu, kaagad umuwi matapos ang concert ni Taylor, Singapore at Pinas ginawang balikan. Matapos ang naging delay sa naging flight ni Kim Chiu papuntang Singapore kanina, ay nakaabot naman ito sa Eras Tour concert ni Taylor, at bagamat mag-isa lang itong nagbiyahe kanina, ay kitang-kita naman kay Kim ang pagiging excited nito sa kanyang panunood. 6 na araw din tatagal ang concert ni Taylor sa Singapore, na tanging lugar na napili nito sa Southeast Asia. Ipinasilip din sa concert ni Taylor ang bagong aabangan sa bago nitong i-release na kanta. Tila wala namang kapaguran si Kim, dahil matapos ang concert ay kaagad naman itong umuwi, at ginawa nga nitong balikan ang Singapore at Pilipinas. Inaasahan din na muli na naman nga itong sasabak sa kanyang trabaho bukas. Bagamat nakakapagod ang ginawa ni Kim, makarating lang sa concert, ay masaya naman itong ipinakita ang kanyang pag-e-enjoy sa kanyang panunood.
Oh my God, look at that face, look at that.